This commercial is brought to you by Tatang Panot. Eto na, nagbabalik. So mag-uumpisa na. Kita nyo ba yon? Motor. Kita nyo ba yon? Puta, warm up na siya. Steak. Ayan na, warm up na sila. Saan-saan sila lumalabas? Ayun. Saan yung galing? Stick, putang na yan. Warm up na, Chong. Warm up na mga motor. Tangina. Sa Mokong, puro jitensya lang. Sa Conan, puro jitensya lang nag-warm up.
Kawawa naman kayo.
<laughs> Ayan na, mag-uumpisa ng karera. Boom! Ito ang field. Six laps, Chong. Six laps. Announcer.
Grabe, dulas niyan.
<laughs> Woo! Ano? Mga Mokongs. Ito na mga gwapings.
Grabe dulas niyan, no? Semplang-semplang ka talaga dyan.
Dulas. Ah, saan? Ikaw na maghawak.
Ayo.
Video mo, dali. Stig na. Patawag-tawag na lang kami sa phone. May kausap kami kung sino-sino. Ay, o siya, baka mapanood nyo pa yung karere. Tama na. Nakita nyo na lang yung motor. Tama na yon. <laughs>
Amin, amin na lang yun.
Amin na, amin na lang to. <laughs>